Oy, ala, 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 ala.
Uzing ako. Uzing.
Husing ka, ito, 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 ito. Oh.
Police po ah. Pwede po ba sila mag-intercept?
Sipsipin mo to, sipsipin mo. <laughs>
Putang ina mo.
Sige, pwede.
Tang ina mo.
Pagka ano.
Uing.
Basta pag nagbalita sila.
Oh, ito na.
May police eh.
Tubig daw, si Tubig. O tara, rolling tayo, rolling.
Hayop ka.
Depo muna, depo.
Di ko na pala sinalo. Di ko agad napagtanto. Di akalain tatakbo.
Ay, gago.
Sadyang tumigil ang mundo nang bigla ka lang lumapit sa aking lapit.
Patay, patay.
Nobody's ever made me feel this way.
Patay ka. One tap ka, boss.
Di mo lang alam, ako'y naiiwan.
Patay. Oh. Ay na, next, uy. Patay, patay, patay.
Time I never had a type, but you don't change my mind.
Down isa.
Tell me that you're falling,
Ah, habulin. Ay, puki ng ina mo.
it's a one yeah.
Down isa. Oh, mga bobo. Oh, oh. Ang ina mo. Oy! Oy!
Only you, boy. Kahit saan masasamahan, basta you, Bahala na sila, ligaw na pala'y sinalo.
Patay ka, boss.
Tinamaan only you, boy. Di na bibitawan only you, boy. Kahit saan masasamahan, basta you, boy. Bahala na sila, ligaw na pala'y sinalo.
Gusto kang araw-araw pang gigilan. Hindi ko kayang sandali lang. Sa dami-dami ng tukso ay ikaw pa rin ang gusto. Kahit nung nakilala kita, alam kong dama mo na bagay tayong dalawa.
Patay, patay, patay. Di yan, di yan. Ito.
Tago ko man ang kilig ay madali na halata.
Patay isa ya.
Ikaw ang katahimikan na di nakakasawang pakinggan, di nakakasawang tignan.
Patay isa, patay isa ya. May... Tara. Patay ya.
Kung pag-ibig na to ang tanging makakasagip sa akin, handa ko pa rin salagin ang
Patay ya.
Ligaw na pala sinalo.
ligaw na bala sinalo.
Di ko agad napagtanto.
Patay ya. Mid-roll. Gilid ka, gilid ka. Patay isa.
Di akalain
Tatakbo.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
tatakbo.
Sadyang tumigil ang mundo nang bigla ka lang lumapit sa aking lapit.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Takbo. Tan tararan tan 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 tan.
Tonight I got a little time, I never had that type, but you don't change my mind.
Down isa. Putang ina mo.
Tell me that you're falling, tell me that you want it. It's a one and call, yeah. Ba't ako tinamaan only you, boy. Di na bibitawan only you, boy. Kahit saan masasamahan, basta you, boy.
Patay isa, patay.
Bahala na sila, ligaw na pala'y sinalo. Tinamaan only you, boy.
Sa Baka babalik na.
Di na bibitawan only you, boy. Kahit saan masasamahan, basta you, boy.
Patay.
May nag-rolling LS nung nakaraan.
Bahala na sila, ligaw na pala'y sinalo.
Kaya ako.
Ligaw na pala sinalo.
Di ko agad napagtanto.
Yeah.
Di akalain tatakbo.
Hindi, hindi ka kita, hindi ka kita. Shin, nandiyan na, Shin.
Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na, diyan na, diyan na.
Ingat, Kuya Sho.
Down one, Shin.
Nice one, Kuya Sho. Nice one, Kuya Sho.
Down two. Putang ina nyo, ubos kayong tatlo, par!